Dito, makikita mo ang aming pinakamisteryosong exhibit, ang dilaw na safe box. Wow! Totoo nga ito kung tingnan. Mukhang misteryoso. Anong ginagawa mo, Polly? Umalis na tayo. Anong nangyayari dito? Polly, huwag mong gawin yan. Hindi natin pwedeng hawakan ang mga exhibit. Nako, hinihigop ako ng vortex. Sa tingin ko, hindi ito magandang ideya. Barbie, umalis na tayo dito. Natatakot akong huli na. Nahihila na tayo. Wow! Saan tayo napunta? Tingnan mo, ngayon bawat isa sa atin ay may sariling safe. Kayo talaga, laging nagmamadali. Nagugutom na ako. Hilaw na binti ng manok ba yan? Nakakadiri tingnan. Ayoko subukan ang mga ito. Hindi maaari. Kailangan mong gawin ito, kaya good luck. Sige na nga, kung hindi, hindi mo ako titigilan. Ang lamig at tigas ng mga hita na ito. Nakakadiri. Sa tingin ko, mas mabuti pang kainin silang lahat at tapusin ito agad-agad. Nakakairita. Ayaw kong mapunta sa kalagayan niya. Well, nasuka si Barbie. Susuriin ko ang nasa loob ng safe ko. Wow, isang rainbow cake. Anong sorpresa? Polly, tingnan mo kung gaano ito kalambot. Lumulubog ang daliri ko rito. Sigurado akong mas masarap ito kaysa sa hitsura nito. Oh, oh, buttercream. Sana matikman ko rin ito. Pero walang masama sa mangarap. Kahit na sa pagkakataong ito, hindi ito mangyayari sa'yo. Akin ang bawat piraso ng cake na ito. Pwede ka pa ring magbahagi. Sige na, Jane. Pakiusap. Kung hindi, kakaharapin mo ang batuta ko. Oh, heto na. Napaka-persuasive mo. Oo, nasayang ang dami ng oras namin dahil sa'yo. Nako, nahulog ang piraso ng cake ko. Barbie, magkakaroon ka ng problema ngayon. Bakit hindi mo muna ayusin ang iyong safe? May kakaibang garapon ng berdeng goo dito. Ano bang gagawin ko dito? Hindi namin alam. Sige, susubukan ko muna ng kaunti. Wow, ang sarap nito. Gusto ko pa. Parang soda ito. Ano ang nangyayari sa akin? Ano itong kakaibang pakiramdam para itong kuryente? Tignan mo kayo dalawa. Ngunit pakiramdam ko ay puno ako ng enerhiya. Gusto kong gumalaw, gumawa ng kung ano, tumakbo kung saan man. Kailangang libutin ko ang buong mundo, ang buong globo. Kailangan kong gamitin agad ang lakas na ito, pero tingin ko hindi ito magiging madali. Pakiramdam ko parang ako'y isang tunay na makina. May sapat akong enerhiya para magtagal magpakailanman. Napakagandang kalmadong araw. Oh, nasan ako? Oh, wow! Isang smoothie. Ang galing. Kailangan ko ng kaunting pampalamig. Oh, ang sarap niyon. Tamang-tama pagkatapos ng mahabang takbo. Salamat sa pagbabahagi. Ayos, nakapag-refresh na ako. Maaari na akong bumalik.
Kita tayo ulit. Hoy! Nasaan na ang smoothie ko? Hindi ko man lang ito natikman. Hoy, mga babae, na-miss nyo ba ako? Nandito na ako ulit. Hanggang sa magkaisip sila, magagawa ko ang gusto ko sa kanila. Halimbawa, iguhit ang isang bigote kay Jane. Wow! Tuluyan kong nakalimutan ang kanyang cake. Ngayon, sigurado akong walang makakapigil sa akin na kainin ito. Masarap! Kukuha ako ng ilang mas malaking piraso. Napakalambot at makatas. Talagang masarap. Ano ang susunod na gagawin ko? May sapat pa akong enerhiya. Mga hita ng manok? Kakailanganin kong gamitin ito para asarin si Barbie. Panahon na para magmerienda, kaibigan. Heto, masarap ito. Magugustuhan mo ito. Anong nangyayari? Bakit mo nilagay itong pata ng manok sa bibig ko? Nag-drawing ka ba ng bigote sa akin? Sandali, Polly. Ngayon, kailangan mong sumagot para sa lahat ng ito. Kunin mo itong mga pata ng manok. Sige, pasensya na. Hindi ko na uulitin.
Ano?
Mag-enjoy kayo, mga babae. Marami tayong kawili-wiling bagay na nakaabang sa atin. Tingnan natin kung anong nasa aking ligtas. Naku, isang bundok ng mga limon. Oo nga, tama ka. Napakasaya. Swertihin ka sana. Sana hindi ito masyadong masama. Diyos ko, ang asim ng mga limon na ito. Tingnan mo kung gaano karaming katas ang meron sila. Halos hindi ko na kaya. Ayos ka naman. Hey, anong nangyari sa mukha mo, Polly? Hindi ko alam. Parang nag-cramp. At kapag kumakain ako, mas lumalala. Anong ginagawa mo? Binabalik lang ang kamalayan mo. Barbie, buksan mo ang iyong safe. Ngayon na ba? Meron itong malaking puppet. Tignan mo kung gaano ito ka-cute. Wow, hindi na ako makapaghintay na maglaro. Nakaka-excite talaga. Hindi mo man lang mapapansin kung paano lumilipas ang oras. Nakaka-relax talaga. Medyo kakaiba siya. Hoy Barbie, bumalik ka sa katinuan mo. Uy, tingnan natin kung ano ang nasa ligtas mo.
Ano ang problema sa'yo?
Magandang ideya iyan.
Tara na.
Merong tanong na marka dito, kaya dapat tayong umasa ng isang bagay na mystikal. Ito ay isang uri ng libro. Polly, alam mo ba kung ano ang gagawin dito? Subukan nating buksan ito. Nako, may black hole dito. Natatakot ako, Jane. Hindi ko maintindihan kung ano ito. Mukhang nakakatakot. May kamay na lumalabas sa librong iyon. Malaki ito at pula. Ano ang gagawin natin, Polly? Hindi ko alam. Isipin mo na lang, aalis na ako. Paalam. Iniwan mo ako? Paano mo nagawa? Nahihilo ako. Anong saya? Pakiramdam ko ay presko at relaxed. Ayokong tumigil. Inaabot ng mga kamay ko ang puppet na ito. Hoy, ano yon? Kaninong mga daliri ito? Mukhang kakaiba ang kamay na iyon. Hindi! Umalis ka na! Akin ang puppet na ito at hindi ko ito ibibigay sa'yo. Bitawan mo o mapupunit mo ito. Ayan, sinabi ko na. Hindi kita mapapatawad diyan. Parurusahan kita ngayon. Sa tingin ko, hindi magugustuhan ng mata mo ang katas ng limon. Kailangan nating subukan yan ngayon. Maghanda ka para sa tama. Eto, tanggapin mo. Ano? Hindi mo gusto? Umalis ka na para hindi na kita makita ulit. Barbie! Nagawa mong palayasin ang halimaw na yon.
Wow! Walang halimaw. Magaling, Barbie! Ah, wala yon. Hindi naman yun gaanong mahirap. Alamin natin kung sino ang magsisimula. Huray! Ako nga! Tingnan natin kung ano meron dito.
Aba, hindi.
Kadiri, damong dagat. Hindi ko talaga kayang tiisin. Sana hindi na lang ako nagmadali na buksan ang aking safe. Ngayon, kailangan ko itong kainin. Yuck! Ang damong dagat na ito ay kasuklam-suklam. Parang mga bulate. Ayoko talagang ilagay ito sa bibig ko. Uy! Eh! Well, hindi ako naiinggit sa'yo, Jane. Sana makakuha ako ng mas masarap. Wow, totoong niyog. At may gatas sa loob, mahusay. Aray, ngipin ko! Tanga talagang niyog. Hindi ko ito mapapatawad para doon. Ito ang sa'yo! Mukhang hindi mo kayang harapin ang niyog na iyan, Barbie. Pagdaanan mo na lang. Uy, ano ba ito? Mukhang remote control. Pero bakit ko ito kailangan? Oh, ang daming alikabok. Baka bumahing ako. Ouch! Natamaan ng ulo ko ang mesa. Sa tingin ko, nagsisimula akong maintindihan kung bakit kailangan ko ito. Remote! Wow! Paatras! Pinabalik ko ang lahat at nangyari ulit. Wow! Ang galing nito! Ibigay mo ang remote sa akin ngayon. Barbie, medyo iritado ka. Kailangan kitang i-pause. Anong ginagawa mo? Hindi ako laruan para manipulahin ng ganon. Polly, ito na ang huling patak. Ngayon ay maghihiganti na ako. Nasa akin ang remote. Huwag, Barbie! Huwag mong pindutin ang mga buton na iyan, pakiusap. Huli na at kasalanan mo ito. Ngayon, umupo ka muna at pag-isipan mo ang iyong asal. Wala naman akong ginawa sa'yo, Barbie. Huwag mo akong hawakan. Pasensya na, Jane. Pero nagugustuhan ko itong ginagawa ko. Nasisiyahan akong manggulo ng tao. Ngayon, may isang mangkok ka ulit na puno ng damong dagat. Ang sama naman nun. Hindi mo pwedeng gawin ito? Oh, sige na nga. Masaya naman para sa akin.
Ano ang problema?
Kasiyahan! Nagbibiro ka ba? Ibigay mo sa akin ang remote na yan. Tingnan natin kung gaano kasaya ka kapag ikaw ang nasa kalagayan ko.
Hindi!
Mga babae, tama na! Nakikiusap ako. Masisira ninyo ang remote. Ay nako! Magkakabanggaan pa ito? Sakto. Ngayon, mga piraso na lang ang natira. Pero sa wakas, nahati na sa dalawa ang niyog ko.
Oh, hindi! Ah!
Well, hindi ito sulit. Nasira mo ang remote ko. Hindi na gumagana ang mga pindutan. Oh,
Okay lang yan.
Oo na!
Pero pwede akong kumain. Matagal ko nang gustong matikman ang niyog. Mmm, ang sarap nito. Gusto ko pa. Pwede ba kaming makatikim din? Ako muna ang magsisimula ngayong oras.
Siguradong may masarap dito. Wow! Tatlong magkaibang uri ng inumin. Cola, Fanta, at Sprite. Ang saya ng combo na ito. Panahon na para mag-refresh. Grabe! Hindi ito soda. Parang jelly ito. Super!
Barbie, baka pwede mong i-share sa amin?
Oo nga. Akin ito. Kalimutan mo siya, Polly. Buksan natin ang aking safety box. Ano yung masangsang na amoy?
Oy, ow!
Oh, galing ito sa sibuyas. Ayoko talagang subukan ito. Napapaiyak ako. Nakakadiri.
Ano?
Jane, nangangamoy ka na rin. Masasakal ako. Kailangan kong ilihis ang isip ko at alagaan ang aking safe. Wow, isang gintong lampara. Nakita ko na ito sa mga fairy tale. Wow, swerte naman! Alam ko na kailangan ko itong kuskusin, tapos lalabas ang genie. Nasaan siya? Bakit hindi pa siya lumalabas? Wow, mukhang gumana ito. Nagniningning ang lampara. May mangyayari na. Parang totoong genie ito. Hi! Tinawag mo ako? Hindi ko gusto itong genie. Nakakatakot siya. Nagbibiro lang ako. Polly, huwag kang matakot. Ano ang gusto mo? Kailangan ko itong pag-isipan. Oh, may naisip ako. Gusto ko ng lahat ng jelly na meron si Barbie. Napakadali. Kunin mo na.
Ah, kaya sabi ko, oh, wow!
Kailangan ko nang umalis. Paalam. Nako, tinupad ng genie ang hiling ko.
Ah!
Ah, bigla sa pag-spark ng mag-enjoy! Ang sarap ng jelly! Wow!
Pasensya na sa pag-abala, Polly, pero pwede ka bang magbahagi? Sige, heto. Heto na, Barbie. Kumuha ka na.
Ah! Hindi!
Anong ginagawa mo? Sinira mo ang damit ko. Paano mo nagawa yon? Pero humiling ka ng jelly. Sa tingin mo ba talaga na magbubulag-bulagan ako dito? Oo nga.
Ah!
Genie, tinatawag kita. Hoy, Barbie, ano ang gusto mo? Nasa serbisyo mo ako.
Tara na!
Pwede mo bang... Sinira ni Polly ang damit ko.
Sige, sige, sige!
Huwag kang mag-alala. Ngayon magkakaroon ka ng mas magandang kasuotan. Wow! Mukha akong totoong prinsesa. Kumusta? Paano mo nagawa yan, Barbie? Kinuha mo ba ang aking lampara?
Este!
Hindi ko ito palalampasin. Kailangan kong tawagin muli ang genie.
Ah!
Anong ginagawa mo? Ibigay mo yan! Tatawagin ko siya. Hindi, ako ang tatawag. Hindi, ako ang tatawag at maghahangad pa ako ng isa pang kahilingan. Panahon na para tapusin ito. Mga babae, pasensya na. Pero kailangan kong makialam o tatagal ito ng walang hanggan.
Ah!
Naku! Ang baho! Masama ang pakiramdam ko. Umepekto! Wow! Akin na ang lampara. Panahon na para tawagin ang genie. Hey, Jen! Nakikinig ako sa'yo.
Hello?
Sa tingin ko nawalan ako ng malay. Anong nangyayari dito? Jane, kinuha mo ba ang lampara ko? Talagang kailangan ko ng tulong mo? Makinig kang mabuti? Gawin mong mga palaka ang mga kaibigan mo? Napakadali. Tapos na. Ah! Magaling! Salamat! Sige, kailangan ko nang umalis. Tapos na ang hamon, pero andyan pa rin ang magandang pakiramdam. Hanggang sa muli para sa magandang halakhakan.